Pag natikman niyo po yung aming suman na may tsokolate is, hindi po kayo magsisising pumunta po dito. Talaga pong masarap. Tubong Malaban po, yan lang po yung meron dito. Yan po yung pinagkaiba. Kasi sa iba po, normally, yung kalamay po, di po ba? Yung sa amin po kasi, chocolate po siya. Para siyang champurado. O kaya antala, mga ganun po. Pero iba po yung lasa niya kaysa dun sa dalawang yun. Mas iba po talaga. Kaya po siya hanggang ngayon, tinatangkilik pa rin po ng mga customer namin. Ay, opo, mas masarap. Lalo pag ipiprito niyo po yung suman, tapos tsokolate. Mas masarap po yun. Ako po si Wednesday Artillagas, isang may-ari po ng meriendahan. Dito po kami sa Malaban, Biñan, Laguna, Zone 3. Mana na po dun sa nanay ng nanay ko. Kumbaga, siya po yung natutong maggawa ng suman. Siya yung mahilig magluto. Lasa po kasi ng suman namin is talagang purong gata po. Tapos talagang purong malagkit yung ginagamit po ng nanay ko. Kasi sabi nga po niya, kung magtitinda nga po is sarapan na po yung tinda para hindi naman po sayang, para balik-balikan po ng customer. Mas masarap po siya, lalo pagka kahit ano po i-partner nyo eh. Tsokolate, gatas na malapot, gatas na malagnaw, tapos asukal, asukal lang. Lahat po siya pwede. Kahit kalamay po na ano, bagay din po sa suman namin.
So yung hinahanap-hanap po dito, yung tsokolate.
Opo, yun po. Yung iba po kasi, yung talaga, lalo yung mga bata. Lalo pag mga naglilihiyo, yun talaga yung tsokolate yung gusto nila. Kasi iba po yung talagang timpla ng tsokolate namin. Hindi po tinipid, hindi rin po mura. Yung saktong ano lang din po. Yung aming merienda po is bestseller po talaga yung suman, spaghetti, arroz caldo po at mami. Yun po yung merienda namin po. Araw-araw po yun ubos. Yung spaghetti po namin is isang bestseller din po dito kasi mura na, masarap pa po.
Kakaiba yun eh. Ngayon ako nakita ng spaghetti may itlog.
Opo, kasi mas masarap po yun. Yung iba po kasi, ang ginagamit, corned beef, hotdog po.
Ah,
Siya po, giniling lang po siya, pero may itlog. Yung iba po kasi nabili pa sila ng buong itlog. Di ba may ano po siya, chop, another egg pa po sila, nag-e-extra sila.
Ma'am, ay tanong ko lang po, mahirap po ba yung ganitong negosyo?
Mahirap po. Siyempre, oh, tulad po ngayon, may sakit po yung tatay namin. Kumbaga, yung katuwang po ng nanay ko ba, imbis na, siyempre, yung suman po namin, imbis na maaga. Ngayon, late po kami kasi nga, ang katuwang po ngayon ng nanay ko is yung dalawang pamangkin ko po. Sila ho yung nagluluto ngayon ng suman dun sa mismong bahay po namin. Eh, mahirap po, pero kailangan po kasi natin magtiyaga. Gawa ng, hindi naman po tayo kakain ng araw-araw kung hindi po tayo magnenegosyo po eh.
Almost 25 years na po ito, no?
Ay, ipagpatuloy lang po yung nasimulan po ng lola ko. Yun po kasi legendary na po, kumbaga sabi nga nila, is minana pa po sa lola ko. Kaya ako po, mas ano po ako na ipagpatuloy po. Yung suman po namin is bago po, araw-araw po yun. Kasi yung iba tatanong, baka daw po luma. Lagi po siyang mainit at bagong luto po. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumatangkilik po ng aming tinda. Kung gusto niyo pong matikman po yung suman na may tsokolate at yung ibang merienda po namin, dito lang po yan sa Biñan, Malaban, Zone 3 po. Salamat po.
Magkano po yung ganyan? 35 din po.
35 din po.
MAMI po, may gatas.
Opo.
Wow. Nay, gano'n nyo katagal ginagawa yung suman nyo?
Ano, 2 hours.
2 oras, tas sasala.
Dalawa ano, balot, tali. Hindi nyo inabot eh. Kanina, nagbabalot ako, nagtatali, sasalang dito.
Matagal din pala gawin, no?
Hindi, pag namang may katulong ka, mabilis din. Sanay na.
Sanay na ako.
Nakuha na yung